Hey guys! Welcome back to my video. So eto na nga, pumunta nga kami dito lang naman sa Filipino Fiesta at sinubukan namin ang kanilang masasarap na putahe. Trinay namin dito, ay Diyos ko, apakasarap. Ayan, pili-pili muna kami kung ano yung kakainin namin. Actually, naka-choice na kami dyan eh. Pero tignan natin kung masarap. Ayan, may tea na binigay as a compliment drink. Ayan, isa lang. Pero okay na, masarap. Na-try ko siya, okay naman siya. Hindi siya lasang amag. Ayan, drink, drink, drink. Ah, sarap. <laughs> Di ba? Di ba? Ayan. And then, dumating na nga yung order namin na inasal. Kaya may kasama yung lemon, chili, at saka atsara. Ayan, hinati ko sa aming dalawa kasi ang balak lang talaga namin, tikman. Ayun, no, sige, hati, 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 hanggang ayan. Hanggang sa mahati na at nakuha ko na yung part na may pakpak kasi favorite ko yung pakpak. O, aminin nyo, hindi lang ako, kayo rin. O, ayan, nakuha ko na and then pakita lang namin yung view. Ayan, di ba? Ang ganda, napaka-aesthetic ng view. Tignan nyo, oh, di ba? Ang laki. O, tignan mo yung lomi. Shit, ang isang bowl, B. Sulit yan, B. Napakasulit, napakasarap. Alam mo kung ikukumpara mo sa ibang lomi yan, eh, naku, nakasarap. Kaso nga lang ano, kasi hindi ko talaga alam. Hindi ako pamilyar sa lasa ng lomi kasi even na nasa Pilipinas ako, hindi ko pa talaga natikman. Pero this time natikman ko siya. O, ayan. Kain tayo mga B. Ayan mga friendster, tikman natin yung food. Ay, sarap. First bite. Sarap. Di ba? Oh, goods. Goods kagad. Di rin napakita yung pagkain na mismo kinakain namin. Pero wait! Ah, sarap. Diba? Napakasarap. Ayan, di ba? Oh, di ba? First bite again. Oh, actually, di na first bite to second bite na. Let's see. Oh, it's good. Sarap. Oh, kain ng kain, lamon ng lamon. Bi, ang sarap dito, promise. Tara na sa mga nasa Abu Dhabi o nandito sa ano, ibang bansa. Tara na, tikman nyo to. Dito lang to, located lang to sa ano, tawag dito? Hamdan Street. Ayan. Beside siya, upper, ano siya, hindi pala upper ground. Nasa first floor siya, beside cinema ng ano, West Zone. O yan. Sa mga nakakalam ng West Zone, beside Max at saka Inasal. Punta na kayo dito. Tara na. Apakasarap. Sulit. Sulit. Promise. Apakasulit. Apakasarap. Kaya shit. Tangina. Ubos talaga pagkain mo dito, B. Promise. Unlimited rice pa to ha. Unli rice tayo dito, B.
Apakasarap, apaka-aesthetic ng place, napakaganda, napaka-accommodating ng mga staff. Grabe, ang mabait nilang lahat. Ay, grabe, apakasarap. Actually, dalawa lang kami pumunta dito. Ang harapan nito, mismong cinema na. Kaya kung gusto nyo manood, shout out dyan sa Rewind, ha. Ayan, ang Rewind, available dito sa Abu Dhabi. Open siya dito sa cinema, dito sa Hamdan. Hamdan Abu Dhabi. Ayan. Ipopost ko na lang sa ilalim yung sa ano, comment section yung ano, yung mismong location nila. Ayan. Pero grabe, apakamura, apakasarap. At grabe, o tignan mo, nag-share pa kami part 2. Oh, sharings kami dyan, no, di ba? Sulit, B. Dalawa lang kami, B. Dalawa lang kami kumain. Pero actually, sulit talaga. Doon pa lang sa Lomi, B, busog ka na. Hindi mo pa isasama yung inasal na unlimited rice. Lahat yun, B. Free. Promise. Ang sarap. Napakaganda ng place. Grabe. Ma-enjoy mo dito kung nakakamay ka talaga. Tignan mo yung ginagawa namin. Nakakamay kami talaga. First bite. Again. Actually, puro ako first bite. Pero actually, third bite. Seven bite na yata to. Pero masarap. Oh, sarap. Oh, inom tayo ng drinks. Yung drinks nila nakalagay pa sa beer mug. Oh, malaki. Saan ka pa? O, di ba? O yan, lagyan natin yan ng, ano ba tawag doon? Yung oil na nilalagay sa inasal. Ah, chicken oil, pero aswete oil talaga yan. Lagay lang ng aswete. Ah, sarap. Oh, sarap ng noodles. Ang hahaba. Ang sarap kaya kumain ng mahaba, no? <laughs> Di ba? Sarap. Sarap kaya kumain ng mahaba. Tapos mataba. Matabang noodles, ha? Ikaw, etchos ka. Alam ko iniisip mo. Oh, pero yan, sarap. Lamot ng lamot. Sige, Ivana, go, go, go. Ayan, si bakla. Sige, subo lang na subo. Don't worry, there's unlimited. Oh, punta na kayo dito. Nagastos lang namin 43 dirham lang naman. Kasama na yung inasal mo, na which is unlimited rice. And then yung lomi mo na overload. Ay, ang sarap. Wala lang talagang chicharon yung overload nila. Nakakatuwa.